Mga kaibigan, mga kapanalig, mga masigasig na sumusubaybay sa pagninilay na ito, mapagpalang araw ng Huwebes sa inyong lahat. Nasa ikasyam na araw na tayo sa buwan ng Nobyembre. Tuloy-tuloy lang tayo sa pagninilay at maraming salamat sa inyong pakikiisa at pakikibahagi sa misyon na ito na maipaabot sa kung sino man ang marating gamit ang mga modernong teknolohiya, ang ating mga pagbasa at ang mga pagninilay. Ang aking dalangin palagi na maging mabunga ang ating pagninilay araw-araw. Maraming salamat sa inyong lahat. Ang ating uh, pagbasa, ang ating ebanghelyo sa araw na ito ay babahagi sa atin ni San Juan, Kapitulo two, versikulo trese hanggang twenty-two. Since the Passover of the Jews was near, Jesus went up to Jerusalem. He found in the temple area those who sold oxen, sheep, and doves, as well as the money changers seated there. He made a whip out of the cord and drove them all out of the temple area with the sheep and oxen, and spilled the coins of the money, and overturned their table. And to those who sold doves, he said, "Take this out of here and stop making my Father's house a marketplace." His disciples recalled the words of the scriptures, "Zeal of your house will consume me." At this, the Jews answered and said to him, "What sign can you show for doing this?" Jesus answered and said to them, "Destroy the t- this temple, in, and in three days I will raise it up." The Jews said, "This temple has been under construction for forty-six years, and you will raise it up in three days?" But he was speaking about the temple of his body. Therefore, when he was raised from the dead, his disciples remembered that he had said this. They come to believe the scriptures and the word Jesus had spoken. Mga kaibigan, ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Sa ating pagninilay, sa ating sama-samang uh, pag-alay ng panalangin upang malaman natin kung ano ang mensahe na gustong ipaabot ng ating ebanghelyo, maraming salamat sa inyong uh, oras, sa inyong panahon sa pakikinig. Ang ating ebanghelyo ngayon ay pinapalalahanan tayo ni Jesus sa kanya, una sa lahat, sa kanyang papel, sa kanyang buhay bilang anak ng Diyos, bilang tagapagligtas, dahil pinapaunahan na niya ang mga alagad niya na siya ay muling mabuhay sa ikatatlong araw.
At dito mayroong pangyayari na kung saan ang templo ay ginawang merkado, pamilihan ng mga nakakarami. Alam mo, kung tignan natin ang konteksto sa panahon ni Jesus, sa harap ng templo ay may nagtitinda dyan ng mga hayop, may money changer, kasi yung templo ay may sariling pera. Kaya pag mag-alay ka, kailangan palitan mo doon sa money changer. At yung mga Hudyo ay nag-aalay ng mga hayop. Kaya kailangan bumili ka rin ng kalapati, ng baka, dahil kukunin ng pari yan sa labas at susunugin at gawing alay upang magkaroon ng tugon at pasasalamat ang bawat isa na nagpapahayag ng kanilang pananampalataya. Kaya dahil siguro maraming tao, nakapasok na yung mga nagtitinda sa loob ng templo. Kaya doon nagalit si Jesus. Tinapon niya lahat at sinabihan ang lahat, huwag niyong gawing pamilihan ang bahay ng aking Ama. Kaya para sa akin, kung pagnilayan natin ito, <clears throat> tanungin natin ang ating mga sarili, ano ba ang ginagawa natin panahon na pumapasok tayo ng simbahan? Nagkukwentuhan ba tayo? Nagte-text po? Nagte-text? Nagvi-video? Kailangan magkaroon tayo ng focus sa buong pagdiriwang ng banal na misa. Ilaan natin yung ating panahon sa pagpakikinig at pagninilay. Pangalawa, itong templo na sinasabi ni Jesus ay yung kanyang katawan at yung katawan din natin. No? In the beginning, we are created. Everything was created by God. And tayo bilang tao, we are created in the image and likeness of the Father. Nilikha tayo na kawangis ng Panginoon. At dahil doon naging templo, naging sagrado ang ating katawan. Sana ingatan natin ang ating katawan, huwag nating abusuhin. Bato-bato sa langit, kung ano man yun, halimbawa sinasabi nila na art, no? Naunawaan naman natin yung mga kapatid natin na may ganun, no? Halos lahat ng katawan puno ng tato, may mga piercing. Sana wag naman pasubrahan, no? Dahil alam niyo yung katawan natin ay templo ng Panginoon. Binigay ito sa atin na perfect. Kung naging hindi man ito perfect ay dahil sa ating abuso, no? Huwag tayong uminom ng sobra-sobra na naging alcoholic na tayo, naging addict na tayo sa alcohol. Huwag tayong manigarilyo na parang, alam mo, may nakita akong tao na napaka-chain smoker, no? Yung isang stick ng sigarilyo, ilang segundo lang, naka, naka, nakakalungkot, no?
Alagaan natin ang ating sarili at tingnan natin ito ng mabuti na dito nananahan ang Panginoon sa atin. Kaya mag-iingat tayo sa ating mga pananalita, sa ating mga kilos, sa ating pakikipag-ugnayan sa bawat isa. Iparamdam natin at ipakita na tayo mismo sa ating katawan, ang Panginoon ay nananahan. Patnubayan nawa tayo ng Panginoon. Sa ating panalangin, Panginoong Hesus, maraming salamat sa iyong pananahan sa amin, sa aming katawan. Turuan mo kaming maging tapat at maipahayag ka ng lubusan sa pamamagitan ng aming kilos at pagpapahayag ng iyong paghahari. Amen.